Sa showbiz, mabilis ang pagsikat at mas mabilis din mawala ang kasikatan. Pero may isang pangalang hindi mo na mabubura. Siya ang fastest rising celebrity ngayon. Pinag-uusapan, sinusubaybayan at inaabangan ng buong bansa. Si Eman Bacosa Pacquiao. Tahimik sa simula, simpleng bata lamang sa payak na tahanan kasama ang kanyang ina, si Joanna Rose Bacosa. Lumaki sa buhay na walang marangyang mansyon, walang VIP treatment, ngunit puno ng disiplina, tiyaga at pangarap. Sa murang edad, natutunan ni Eman ang kahalagahan ng pagtulong sa pamilya. Habang ang ibang bata ay naglalaro at naglilibang, siya ay tumutulong sa mga gawaing bahay, nag-aaral ng mabuti at nagsusumikap upang hindi maging pabigat sa ina. Natutunan niya ang kahalagahan ng tiyaga at dedikasyon sa bawat maliit na bagay. Hindi siya lumaki sa marangyang kapaligiran, ngunit ang simpleng buhay na iyon ang nagturo sa kanya ng kahalagahan ng pagsusumikap at ng pangarap na dapat sundan. Habang lumalaki, nadiskubre niya ang boxing. Hindi upang gayahin ang kanyang ama kundi upang hanapin ang sariling landas. Sa bawat suntok sa punching bag at bawat oras ng ensayo sa gym, unti-unti niyang nadama ang pangarap na magbibigay kahulugan sa kanyang buhay. Tahimik sa simula, hindi kilala, hindi hinabol ng spotlight, ngunit hinabol niya ang pangarap at sa huli, bigla siyang nadala sa gitna ng atensyon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Sa amateur fights, ramdam ng mga coach ang kakaiba sa kanya. May lakas, may timing at higit sa lahat, may puso. Sa boxing, ang puso ang pinakamahalaga. Ito ang nagbibigay tibay, tapang at determinasyon na lumaban kahit may sakit at pagod. Bawat ensayo ay aral, bawat pagkatalo ay gabay, bawat panalo ay inspirasyon. Natutunan niya na ang bawat suntok sa ring ay hindi lamang laban sa kalaban kundi laban din sa sarili, laban sa pagod, takot at kahinaan. Dumating ang gabi na nagbago ng lahat. Thrilla in Manila 2 October 2025. Isang laban na para sa karamihan ay undercard lamang, tahimik at hindi kilala. Ngunit sa laban kay Nico Salado, pinakita niya ang bilis, tapang at agresibo ng isang tunay na mandirigma. Sa bawat round, ramdam ng audience ang determinasyon niya at sa huli, unanimous decision victory ang nakuha niya. Dito nagsimula ang pangalan niya sa social media. Dito unang napansin ng publiko ang batang Pacquiao na may sariling landas at sariling identity. Dito nagsimula ang unang wave ng fans at ang unang pagtaas ng kanyang value. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang kwento. Isang araw matapos ang laban, isang viral meme ang nagpasiklab sa kanyang karera: Piolo Pacquiao.
Isang simpleng biro, ngunit sumabog sa social media. Libo-libong followers ang nadagdag, naglabasan ang reaction videos, edits, fancams at memes. Mula sa simpleng boxer, naging internet crush. Sa mundong ngayon, kung saan ang viral presence ay pera at oportunidad, dito nagsimula ang unang malaking hakbang sa kanyang career. Kasunod nito, November 2025, opisyal na pumirma si Eman bilang Sparkle GMA artist. At mula sa sandaling iyon, nagbago ang landscape ng buhay niya. Bawat TV appearance may talent fee, bawat guesting may bayad, bawat mall show may appearance fee. Dumami ang endorsements, commercial shoots, social media collaborations, at promotional events. Mula sa gym na may lumang punching bag, ngayoy celebrity na may sariling brand at identity. Bawat hakbang sa entablado ay may bagong pananagutan, bawat ngiti sa kamera ay may bagong obligasyon. Ngunit dala nito ang bagong oportunidad, hindi lamang sa kayamanan, kundi sa impluensya sa pagbuo ng sariling pangalan bilang artista. Ngunit ang pinakamalaking sandali ay ang Jillian Ward moment. Unang pagharap nila ni Jillian Ward, isang simpleng paghawak ng kamay, ngiti at yakap, trending topic nationwide, milyon-milyong views at libo-libong reposts. Mula sa sandaling iyon, hindi na lang siya boxer o showbiz talent, isa siyang public figure at romantic interest ng masa. Sa mundo ng entertainment, kilig ay attention at attention ay opportunity. Sa kabila ng lahat, hindi siya nagbago. Nanatili siyang humble, magalang at disiplinado, may respeto sa ina at fans. Sa kabila ng mabilis na kasikatan, mabilis na kayamanan, at mabilis na viral fame, nanatili siyang grounded, nagpapakita ng respeto sa kanyang mga kaibigan, pamilya, at bawat taong sumusuporta sa kanya. Ang biglang pagyaman at kasikatan niya ay bunga ng pagsasama ng boxing income at bonuses, showbiz talent fees, endorsements, social media monetization, at event appearances. Ang apelidong Pacquiao ay brand, at ang brand sa digital age ay pera. Viral presence ay nagdudulot ng opportunity at kita. Sa bawat laban may kita, sa bawat guesting may bayad, sa bawat mall show may bayad, sa bawat commercial shoot may bayad, at bawat social media post ay maaaring kumita. Sa bawat hakbang, lumalaki ang pangalan niya at lumalawak ang impluensya niya. Ngayon, habang patuloy ang pag-angat niya, maraming nagtatanong, susunod ba siya sa yapak ng ama sa boxing o ipagpapatuloy ang showbiz o pagsasamahin ang dalawa? Ang sagot ay nasa kanyang mga desisyon sa hinaharap. Ngunit isang bagay ang malinaw, kahit anong landas ang piliin niya, dala niya ang pusong matatag, disiplina at kababaang loob na nagpataas sa kanya mula sa simula.
Mula sa batang tahimik, ngayoy isa siyang bituin na patuloy na umaangat. Mula sa simpleng simula hanggang sa biglang kasikatan, ang kwento ni Eman Bacosa Pacquiao ay patunay na hindi mo kailangan lumaki sa yaman para yumaman. Kailangan mo lang ng tiyaga, disiplina at tamang pagkakataon. Habang patuloy ang kanyang journey, ang pinakamabilis na sumikat ay hindi pa tapos sumikat. Ang kanyang kwento ay simula pa lamang ng mas maliwanag at mas mataas na yugto ng kanyang buhay. Sa boxing man, sa showbiz man, o sa pagsasama ng dalawa, isang bagay ang tiyak. Si Eman Bacosa Pacquiao, ang fastest rising celebrity ng kanyang henerasyon, ay hindi lamang pangalan sa social media, hindi lamang kilig sa fans, hindi lamang talent sa entablado, kundi simbolo ng pangarap, tiyaga at tagumpay na maaaring abutin ng bawat Pilipino kapag naniniwala at nagsusumikap. Sa hinaharap, anuman ang piliin niyang landas, dala niya ang parehong pusong nagdala sa kanya sa simula. Isang batang tahimik na ngayoy nagliliwanag sa gitna ng spotlight. Isang kwento na nagpapatunay na sa tamang pagkakataon, kasabay ng dedikasyon at disiplina, ay kayang baguhin ang isang buong buhay. Ito ang kwento ng batang tahimik na ngayoy isang bituin, si Eman Bacosa Pacquiao, ang fastest rising celebrity ng kanyang henerasyon. Ang kanyang pag-angat ay hindi katapusan kundi simula pa lamang ng mas maliwanag at mas mataas na yugto ng kanyang buhay. Sa boxing man, sa showbiz man, o sa kombinasyon ng dalawa, isang bagay ang tiyak. Siya ay magpapatuloy sa kanyang paglalakbay, dala ang puso, dedikasyon at pangarap na magbibigay inspirasyon sa buong bansa. Sa tingin ninyo, ano ang pinakamagandang career path para kay Eman Bacosa Pacquiao? Dapat ba siyang mag-focus sa boxing, magpatuloy sa showbiz o pagsamahin ang dalawa? I-comment niyo sa baba. Gusto kong mabasa ang mga opinion niyo. Malay mo, yung sagot mo pa ang maging direksyon ng susunod na kabanata ng buhay niya.